Walay beads. Ang gigamit sa una sa mga Egyptian, bato. Bato. Nya magpray sila, dili pa Amahan namo, dili pa pud Maghimaya ka Maria. Balik-balik ilang prayer sa ilang nakatunan sa una. 10 ka buok. Bato, magunit sila. Pag abot sa miabot ng mga katuigan, gamit na sila kana bitawng pisi. Anong pisi? Itawag pisi? Itawag og rope. Unya kanang rope, gihigot-higot, gihigot-higot. Sa una, balik-balik og ampo, 150 ka buok nga Amahan namo. Nagsugod ni Santo Domingo, usa ka monk. Ito na monk, kana bitaw pare nga nara sa sulod yung gawas. Oh. 150 ka buok Amahan namo. Niabot ang mga katuigan na pod. Nakabasa man sila dito sa Bible. Kana bitang nibisita si Mama Mary sa iyang igaga nga si Santa Isabel. "Bulahan ikaw kay ning igpot ang akong tiyan pagkakita kanimo." Naa dito sa Bible. Unya si Mama Mary, basta mangayo kaniya, magpatabang kaniya, mutabang man gyud na siya. So pagka 5th, 20th century, pagka 12 to 13th century, nagbalik-balik sila ampo na nagpatabang ni Mama Mary kanang Maghimaya ka Maria. Mao na kaning beads, gitawag ni siya og bidi. Unsay meaning sa bidi? English word ni siya, meaning pray, to pray. So kaning bidi nga English word, mao naghihimo na lang na siyang beads. Beads of mga bato. Bato nga gagmay. Pero kay rosary man eh, si Mama Mary ganahan man siya flower, beds of roses. Tagaan nato siya og rosas. Magbatbat gani nga kada usa ani na ay rosas si Mama Mary. So, from the word rosary, rose, bed of rosas, roses, mao nang nahitabo nga naay rosary. Okay? Pagkahuman, kaning pila ni kabuok Maghimaya ka Maria? Pila ka buok? Napo. Nya kaning usa, primero kay Mituo Ako. Kauman Amahan Namo. Nya pila na pod ka Maghimaya ka Maria? Tulo, very good. Tulo ka Maghimaya ka Maria.
Kinsa may naay rosary nga nagdadi aron? Unya, ibatbat dayon ang unang misteryo. Unsang adlaw ron?
Martes.
Martes. Adlaw ba? O, seven niya. Adlaw. Martes. Martes is misteryo sa unsa misteryo sa nay upat ka misteryo. Misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit, misteryo sa ka himaya ug misteryo sa kahayag ang last. Basta Tuesday gali, misteryo sa kasakit. So ibatbat ang unang misteryo. So kada dire before ang Amahan Namo, pagkahuman Amahan Namo dayon. Before ang Amahan Namo, ibatbat sa ang unang misteryo. Ya Amahan Namo. Dayon, diri dayon, maghimaya ka Maria, pila ka buok?
Napo.
Napo, dayon diri na po, diri na po, hangtod mahuman. Tagahuman sa napo, musulti dayon ka og himaya sa Amahan. No, himaya sa Amahan. Bi, so, ako ko nung paminawon bi, himaya sa Amahan. Ready, go.
Sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. May sa gyapon sa mga katuigan walay katapusan.
Very good lagi ni. Kabalo na, kabalo jud. Nya dayon, O Jesus ko,
Pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno.
Dad-ang tanang kalag ngadto sa langit, labi na kadtong nagkinahanglan Kaluoy og panabang.
Sa imong kaluoy.
Very good. So, diri makita ninyo sa TV. Naay TV. Makita ninyo ang mga manamog drawing ani? Nya last diri kay himaya, maghimaya ka Reyna. Maghimaya ka Reyna. So, inyo makita diri nga mabasa ang mga misteryo. Sige. Basa, aw basa ha, kanang tan-awa. Kita mo? Oh. Pero ipakita sa tamo sa salida nganong nilaganap jud ang kanang pagrosaryo. Sa unang panahon naay tulo ka bata gipakitaan sa Mama Mary. Kanang every 13th month of month, every 13 sa bulan, Sa unang panahon, nagpakita ang babae nga maanyag kuno, tan-awa sa ha. The